So hello guys, tanghali na naman at makakapagluto tayo ng ating ulam sa tanghalian. So guys, medyo late na nga yan eh kasi magto twelve na yan. So ayan na, nililinis ko lang ang ating lulutuin. Siyempre dapat laging malinis kasi pagkain yan. So meron tayong alimasag at hipon. So tinatanggal ko lang yung mga tali-tali niya para mamaya eh ma-ready na. So ayan, nag- nagayat na tayo ng ating rekado. Pag mas maraming rekado, mas masarap. So inuna ko lang balatan ng sibuyas. Isunod natin ang bawang. Siyempre, dinurog-durog muna natin para mabalatan natin kasi ang dami niyan, maliliit pa. Pagtapos natin yung balatan, siyempre, hihiwain natin yan ng mga maliliit na hiwa. So, uh, hindi ko na na siya ginamitan ng food processor kasi ila, konti lang naman. So, ayan, nahiwa na natin ang ating bawang. Isusunod natin dyan ang ating nakakaiyak na sibuyas. Ito talaga talaga guys, nakakaiyak siya. Kasi umiiyak na ako dyan, char. Hindi talagang nakakaiyak kasi masyadong malakas yung ano niya, aroma. So ayan, gayatin na natin ang ating sili na ating pampagana sa pagkain. So sili is life talaga. Ayan. So ayan na, hahatiin natin ang ating mga alimasag para hindi siya mahirap lutuin. So madali lang naman yan siya guys balatan kasi mayan yung klase ng alimasag na kahit kamay mo mababalatan mo. So ayan ang ingredients natin. May tomato paste, meron tayong oyster sauce, butter, at syempre ang Sprite. Hindi yan nawawala sa ating ingredients. Yan ang magpapatamis ng ating lulutuin. So ayan na, ginisa na natin ang ating rekado. Nilagay na natin ang tomato paste. At syempre, isusunod natin ang oyster sauce. So pangpakulay lang yan guys. So ito ang tinatawag na garlic buttery seafoods. So wala lang tayong mais dyan guys. Huwag nyo nang i-bash. Hindi tayo nakakompleto. Kasi sabi ni Mister yan lang daw. O, di yan. O, ilagay na natin ang ating alimasag. So di, madali lang naman maluto yan guys. Ilalagay na rin natin ang ating Sprite. Ayan. Para mas mabilis siyang maluto. Ilang minuto, takpan lang natin. So ilalagay na natin ating hipon. So ayan na guys, mabilis na yan maluluto. Kaya ilang minuto lang, luto na yan. So ayan na ang ating garlic buttery seafoods. So ayan nga, bigla nga tayong sinapian ni Grace Tan Felix. Okay na yan.